Totoo nga ang bulong-bulungan na magkasamang nagbakasyon sina Paulo Avelino nitong nakalipas na mga araw. Ito ay matapos na hindi magparamdam ang dalawa nitong birthday ni Paulo Avelino. Hindi nga dito pumayag ang mga KimPau fans na hindi nila masubaybayan ang kanilang mga idols. Kaya naman inalam nila kung mayroon nga bang ganap sa dalawa. Base sa kanilang observation at pananaliksik ay totoo ngang magkasama ang dalawa na nag-celebrate ng birthday ni Paulo. Mukhang may alam din ang buong It's Showtime family sa ganap ng dalawa. Dahil sa episode ng It's Showtime kahapon ay inasar na naman ng mga co-host nito si Kim Chiu sa kanyang pagbabalik sa It's Showtime. Sa ilang araw niyang absent sa It's Showtime ay napansin ng mga netizens at lalong-lalo na ng mga KimPau fan na tila nangitim at na sunburn si Kim Chiu. Sa isang video naman na kumakalat sa mga social media platforms ay mapapansin din na tila nanggitim din si Paulo Avelino. Dahil nga dito ay nahulaan talaga ng mga fans na magkasama nga ang dalawa. Mukhang nag-beach nga ang mga ito dahil pareho at sabay naging kayumanggi ang kanilang mga kulay. Mukhang sa beach nag-celebrate ng birthday si Paulo kasama ang special sa buhay niya na si Kim Chiu.